Bago matapos ang taon na to, hihingi lang ako ng tawad sa lahat ng nasaktan ko. Kasalanan niyo naman kasi, ang hirap niyong umintindi, ang papangit pa ng mga ugali niyo.
Isa sa mga natutunan ko ngayong taon ay huwag kang matakot na mawalan ka ng taong importante sa'yo. Kasi hindi din sila takot na mawala ka. Kaya gawin mong New Year's resolution ang unahin ang sarili bago ang iba. Makikinig pero hindi na magtitiwala. Magbibigay pero hindi lahat. Magmamahal pero huwag ibigay ng buo. Magtira palagi sa sarili dahil kapag ikaw ang nawalan, walang ibang pupulot sa'yo kundi sarili mo lang.
Ang sakit, no? Kasi kung sino pa yung mga mabubuting tao, sila pa yung mga nasasaktan at kawawa. Anong mapapayo ko sa mga naaabusong tao? Ganito kasi yan eh. Pag masyado kang mabait, nagiging target ka ng mga abusadong tao. Pansinin mo yung mga naluloko, nasasaktan at nawawalan. Mga mababait silang tao eh. Ang sakit, no? Kasi kung sino pa yung mga mabubuting tao, sila pa yung mga nasasaktan at kawawa. Dapat lang naman talaga na maging mabait at mabuting tao tayo. Pero matuto tayong makiramdam sa mga tao sa paligid natin. Huwag kang masyado magpapadala sa mga sinasabi nila kasi makakalimutan mo ang sarili mo. Ito payo ko sa'yo. Trust your instinct. Pag may napansin kang kaduda-duda, magduda ka na. Pangalawa, learn to say no. Lalo na kung obvious na obvious na na tinetake advantage ka nila. Pangatlo, set boundaries. Pag ayaw mo, ayaw mo. Kasi pag inuna mo ang sarili mo, unti-unti mong makikilala ang mga taong hindi makakabuti sa'yo.
Alam mo, siraan mo man ako sa ibang tao, mananahimik na lang ako. Hindi naman kasi yung pagkatao ko yung pinapakilala mo eh. Alam mo kung ano? Yung masamang pag-uugali mo.